Hello po mga kapiks, it's me again, Mama Piks. So ayan, for today vlog, dito ulit kami ni Mama Dax sa downtown at yun ho, magpapabunot po siya ulit. Yan. Dito po kami ulit sa Tooth Spa Dental Clinic. So ayan, punta po kami naman ulit ngayon sa taas dahil i-BP po siya ulit dahil medyo yun po, mataas yung dugo ni Mama Dax or BP. So yan, medyo makulimlim po yung panahon dito sa downtown. So Friday po, wala ulit mga pasok yung mga kids. So nasa bahay po sila mga kapiks. At so yun si Mama Dax nandun na po sa loob ng ano, loob po ng clinic dahil siya po yung unang pasyente po ng doktor. So bumaba na po yung BP niya sa ano, 140 over 90. Kasi kanina po yung ano niya 170 siguro yun or ano ba, medyo mataas din po. So wala pong masyadong pasyente. May nauna po pero yung lalaki daw yung magano. Bali dalawa silang dental doon sa loob ng clinic. Yung isang dental lalaki. So yung humawak ngayon kay Mama Dax is babae naman. Kasi ano, dalawang branch daw yung ano nila. Yung isa nasa Robinson North. So yung lalaki umalis agad katapos ng tinahian niya or yung ano niya, pasyente kanina. So ayan, pasok po ulit tayo sa dental, sa Tooth Spa. So, nasa loob na po si Mama Dax. Ako lang po dito sa labas. Ito na po siya sa loob. Yan, tapos agad. Tayo sa loob.
Madali lang po, madali. Mabilis lang yung bunot kay Mama Dax.
Acid, one pack every 4 to 6 hours kung may bleeding la. Kung waray po pain, waray bleeding, stop na po ini na kay as needed la po ito nga duha, ha. Pero every 4 to 6 hours po an gap kung matumar ka. Adi po an imo amoxicillin, 9 pesos po.
<laughs> Punta po kami ng Jollibee ni Mama Dax. <laughs> Kain na naman siya ng ice cream. So, dun po yung ano, bentahan po ng moron. So, dito po ako bumili before nung nag-order po si Tita Georgie ng moron. Diyan. So, maganda po kasi walang music. Hindi po tayo makaka-copyright. So, Zamora. So, yan. Lapit na po kami sa Jollibee ni Mama Dax. So, yan, nakapag-ice cream ulit kami ni Mama Dax. <laughs> Nakainom na po siya ng gamot. Marami pong customer, maingay.
Yan. <laughs> Mahaba ang pila. 4, 4, 4, 5. Oh, nakon card. Yan, dito po tayo sa Oleno. Wala na, Madax? Uwi na naman kami. Dahil mainit. Alas 12 na.
Uwi na kami. Ayan na si Mama.
So, ayan, mga kapiks, nakauwi na po kami. At yan, linuto ko na po yung Spam na package. So, ito po yung ulam namin ngayong tanghali at si Mama Dax, nag-uulam lang po siya ng ano, cup noodles. So, hindi ko pa po na-display yung mga bagong ano sa atin bigay dahil gusto ko pong ilagay dyan. So, bibili pa po ako ng ano. Okay, let's join. At yan yung, may ano na po si Ate Ezra, may kayamanan. Suot niya na po. Yan yung kwintas niya, nilagyan niya ng design, char. Yan po yung ano niya, bracelet. Say thank you.
Thank you po.
So, yung isa busy po sa paggawa naman yung sa kanya. Yan si Mama Dax. So, ayan mga kapiks, nakatulog po kami ni Mama Dax at kagigising ko lang po. Punta po ako ng Rotonda San Jose. So, ayan, ano, mga kapiks, medyo na ano po tayo sa pagtulog dahil parang ano po yung ulo ko, masakit. Sinisipon po ako. Pero nag-ano po ako, uminom po ako ng Bioflu before ako matulog kanina, tanghali. So, yung oras po, 4:50, ha? Awa, niso ko lang <laughs> alas 5 na, mga makasabot. So, si Mama Dax, doon po siya nakahiga sa ano, sa baba ng bahay namin. Kami naman po ni Patpat sa taas. Bali, yung katabi niya po kagabi, si Ate Isra, si Piang. Kaso yung katabi niyang isa, umuwi ng alas 3 ng ano, madaling araw. Si Piang, hinahanap yung mama niya. So, ayan, nakauwi na po ako galing ng San Jose. So, dito po yung mga bata sa likod naglalaro. So, ayan po mga kapiks, kaya po pala ako pumunta ng San Jose. Kasi, yun ho, may dumating po na blessing, may nag-share ulit po sa amin ng ano, pambili ng bigas tsaka ulam. Then, pangbaon-baon din po ng mga bata. So, ano po, nakabili po ako ng bigas tsaka ulam. So, yung binili ko pong ulam ngayong gabi is chooks-to-go na lang po para hindi na po ako magluluto. Pero nag-iisip din po akong mag-ano sana, magsabaw.
Parang nahiya po ako <laughs> magluto. Na-timing po nito si Mama Dax. At so, ayan ho. Thank you, thank you po sa blessing ulit na shinare niyo po sa amin. So, yung mga anak po hindi naghugas. So, ako po yung maghuhugas ngayon. Si Mama Dax nandun po sa sala, nakahiga. So, ito po yung nabili kong bigas. Yan. Then, yung hot chokes to go, yung ulam namin mamaya. So, yan si Mama Dax. So, yung hugasan, yung kinainan pa po kanina. So, may tubig naman po. So, ayan. Yun po yung binili ko po dun sa San Jose. So, siguro yung mga bata. Bili pa ko ng ano, easy na ulam or para pag ano po nila next week may pasok. Doon pa ako sa merkado ng downtown. At yan po, thank you po Ma'am Zezette sa pag-share po ng blessing sa amin. Thank you, thank you po. So yan, inutusan pala sila ni Mama Dax maghugas. Pero hindi naman po gaano karami yung hugasan ko. So hindi po nila hinugasan. Ipatpat nga bantay, kay bisan may-ada, masinggap nga waray, pero parang niya kan Andrea. Pat ano, Pat? Si Patpat po, pag siya yung bantay. Parang pareho lang po dun sa kabilang tindahan. Pag tinatanong kung ano yung bibilhin, sabi niya wala. Pero meron naman po. Kaman man ti maaram. Chocolate la ti maaram, ano?
Oo. Chocolate. May klase buwas, ma.
Sabado na buwas, Pat.
Aw. Salamat. May klase buwas.
Di daw? Mapasalamat ka pa.
Maglalaba yung mga buwas.
Labahan tomorrow, labahan.
Yeyo. 10,000 kandong sarili lang.
So yan ho, mga kapiks.
Katapos lang po ng earthquake.
Katapos lang po ng ano,
Lumindol po,
lumindol. Sumasayaw po yung ating
Ala, makusog ba yan?
Kasabit na mga ano. Nagkakape po kami ni Mama Dax, katapos ko lang pong maghugas.
Ano, Rosan? Ada ka la igbaw? Rosan?
<laughs> Nagkakape po kami ni Mama Dax. Pat! Ano na kamo? Yung dalawang bata nasa taas po, si Patpat at si Piyang. Makusog ano? Makusog!
Bagan didiya.
Oo.
Bagan didiya.
Didiya, ilarom. Kay may bagyo kuno, tulo ka bagyo masulod. Katapos it sisirak yana nga Mayo. Kasi may ano po sa Facebook na ano, may tatlong bagyo na papasok ngayong ano, buwan ng Mayo. Ano ba yan? Yung kape namin ni Mama Dax. <laughs>
Iinom pa lang sana ako.
Ginoo ko, Ginoo ko.
Siguro nakutundok jud.
Ang <laughs> arayo, diri mahulog. Yung inano po ni Mama yung glass kasi baka mahulog yung glass sa tindahan. Medyo malayo naman po yung ano niya. Yung ano ko po, yung TV namin dahil wala na pong paa. Masira. Yung iniisip ko po yung TV namin, ito po yung hinawakan ko kasi nabali po yung paa niya. Sabi ni Mama Dax, yung glass daw ng ano, tindahan.
Maingay kasi. Karag, karag, karag. Yung snack.
So, ayan mga kapiks, habang hindi pa po kami naghapunan. Then yun ho, katapos lang po ng lindol. Mag-display po muna ko ng paninda ko dahil hindi ko pa po nalagay yung kape. So, bukas ng baka umaga. Baka early po tayong magbukas dahil maglalaba. Yan.
May makuha.
Aga.
Ang wala pa tayo kuwan?
Ha?
Ada pa dito yung display?
Oo.
Ganun ka lang yung kumpra.
2,000 na din niya. Ang oras ni kasi pata-pata pa, doon na pinigit pan. Kuha na di man kukuha kabataan biskwit. Nakuha didi.
Dugangan mo la.
Oo. Sa bagalit na ko kung nanguha hira kay ano man para pang kuha na nahahapit man gyud pag papalit.
Ay, kana mo
Ni guluyuhan ko an Mercury na ba medisina? Antonina.
Ah.
Buka sa tim pustiso.
Si Ate Isra po ng kapitbahay. Nandun sa boss engine niya.
Eh, meron lang kakuan bigyan, no?
Best. Oo, meron parot agta. Yung mga ano po dito ni Mama Dax, video ko.
Tumatawag yung apam ko. Yung apam ko, tumatawag po. Ato ira igbaw, ato ira igbaw.
Malakas po yung ano kanina, lindol. 6.0. Umabot din po sa Cebu. Doon kina Pix. So, yung pagbili ko po, isang linggo. Isang beses lang. Para hindi ano sa masahe. Pandugang-dugang, hindi tagdamo nga ako nga. Ano ka na?
Ano na cellphone?
Ayan, ito po yung mabiling ano dito.
Pabit sana nak cellphone.
Kape ko Blanca.
Ano mo ito? Barbie.
Ang anak.
Ako mo tama magkita.
Piliin mo ang
Ano ka man? Kuan.
Order. Amo. Maupay kon di nagninaruto ngayon sapit. Kung may da.
Kaya tag-disaster, Slim.
Pero deliver na to kay may da. Naabot, naabot na sige na delivery. Agnes! Aray, Agnes!
Asinggit na.
Oh, tapos pagkataon ni Chandria. Chandria!
Nasabtan dayon. So, kaunti lang po yung ilalagay ko, pandagdag lang po yun. So, yan, dinner na kita.
Libot na kita, Madison.
Libot. Sila, Prina, Prina. Yan po yung ulam namin. Si Isra po. Maya na lang nyo kasi nandun sa Madison.
Asan pala ko? Ito, Madison.
Pray na.
Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, for these thy gifts, which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Father God, provide food for those
Ito natin to eh.
Meron palang ano, pasobra.
May pasobra. Malakas ka ng bago.
Ha? May daddy God pa pala, may daddy God.
13.
Kan-on?
Oo, ako kanina.
Si Ate Isra, ano ko lang po ng ulam.
Ito ka pasok, awa mo ito kadamo.
Balikan ka natin sa gabi.
Matagumit akong chip, kay bawal ako
Aw, bawal pala si Mama
ng mainit. Tapos, dapat lugaw, pero kanin.
<laughs> Kain tayo. Thank you po sa blessing.
Gatas na tiya.
Ma'am, ano
Gatas.
Ano yung manok, Ray?
Oh. Kanon, kanon.
Ano yung kanon?
Ano, itong kita?
Ang ulam po namin, ayan, lechon manok, bili po ni Mama Pix. Buong araw po tayo is nandito lang sa loob. Hi!
Maharang yung manok pa?
Paampon muna tayo kay Mama Pix. Nagpaampon muna tayo. Magkakamay lang. Magkakamay lang po ako, magkakamay.
Ano?
Hino? Ang kanay?
Ano man?
Kang kanay?
Pantag. Tags. Tagalog.
Salamin? Ay, may nagkuan liwat.
Pagkaon, put.
Nakikichismis pa.
Diyos ah.
Kumakain. Hinay-hinay lang po yung pagnguya.
Tapos na yun ako.
Diretso lunok.
Wala nang nguya-nguya.
Pagkatapos naman ka, mabuot kami, makanta kami.
O, kay mato may malisong ni Mama.
Ano? Buot kami. Buot kami. Ikaw, Mama, lapsupod. Ako lang magusto nga di. Nakakaupod. Nakapot ak Mama Dax nito kaya. Di tak Mama. Di makapit ak Mama. Mama Dax lang.
Oh, may ma. Oh, mama.
Ito man, di ba, Mama Dax? Mama ka ni Mama.
Mga miming na. Mga miming bisita.
Yan, yan, yan.
Anak ni Mama Dax.
Ako Mama.
Mama Dax, siya anak ito, mamimis ay.
Yeah.
So, guard.
Marera ba ito?
Yan, tapos na po yung dalawa.
Madali na kami kumaon. Ito lang kami. Ito nanay, tita, tita, tawagan na lang kami kung makadto na kami sa Madison.
Ano na?
Pwede lang. Magbike.
Ayaw.
Magbike pa lang.
Malibot na dagat, ah.
Dili, mag-walking lang dapat.
Magbike ka.
Asa kaya ka na?
Hindi siya mag-kat.
Wala, wala, wala. Ikaw, kami liwat.
Pahuli nira tisrahan, nira mama. Kita do, tita.
Oo.
Alay ba ya?
Nguyang ka, nguyang ka.
Mama, kita na una ko. Oo, open na din. Yo,
Kay kunwari kung ipon pa nga sa di man talaga makakaon.
Madalunot
gud na talaga da.
Diretso gud talaga tulon.
Mama, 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 kumabriya din, diri ngay-an. Pinakaglo. Pero madi pa
May pansamsam pa ako.
Ha? Pero di basa. Basa.